Oh, guys, oh, guys, oh. Buuin na natin dito. Oops, basa. Naulan kasi. Si Kuya, oh, naglilinis. Siya ang tagalinis dito, guys. Sa rooftop. Guys, oh. Oh, may swimming pool pala dyan. Guys, may swimming pool pala dito, oh. Doon sa baba may swimming pool dyan. Bawal yata mag-picture. Yan. Ito. Yan. Grabe guys, ang tataas ng mga building dito. Ayun ang PITX, oh. Yan na natin yung PITX. Yan. Kain na natin. Yan, may mga bus dyan. So, dito tayo banda. Yan. Yan guys, oh. Ang ganda ng, ang daming halaman dito. Ang nag-aalaga, yun si Kuya. Ay, basa. Ay. Naulan kasi kanina guys, ang aga naulan. Ay. Yan guys, oh, nakikita yung mga halaman dito. Yan. Dito tayo daan. Oh, basa. Yung una kasi, di pa pinakita ko na. Ito. Ako lang mag-isa. <laughs> Natakot ako dito. Ayan. Nakita yung mga bahay dyan. Village kasi ito dito eh. Marina Village. Ayan. Si Kuya. Sige, punta natin doon. Ayan. Ayan guys, oh. Diba? Ang gaganda. Yeah. Salamin yan. Ay, yung eroplano, oh. Kita ba? Ayun. Kita. Dito.
Guys, oh, yung halaman doon, halaman namin doon, no. Diyan, guys, ang daming higad dyan, higad. Sa Bisaya, tilas. Yan dyan, mga kondo yan, mga nit-nit, mga Chinese. Yan, guys, ah. Diba? Ah, dito, bakante pa yan dyan. Yan. Kung gaano kalawak ang area nito. O, diba? Dito, dito umpisa hanggang doon. Oh, di ba kung gaano kalawak? Alaga, alaga ni Kuya yung mga halaman na yan. Yan, mga halaman na yan sa gilid. Hanggang sa baba. Oh. Bababa na tayo, guys, kasi nga may trabaho na. Yan si Kuya on. Sana huwag masyadong uminit kasi kawawa naman si Kuya. Ayan, iniwan yung tsinelas kasi madulas. Bye-bye, guys. Magtatrabaho na ako, guys. Mainit na eh. Kawawa naman si Kuya. Kuya! Wala kang sombrero! Wala kang sombrero! Sombrero, init na! Ayan, guys. Oh, diba? May building din doon, oh. Ginagawa, oh. Doon. Doon naman solar. Diyan ako. Tapos dito naman PITX, oh. Tingnan mo, guys, may tao doon, oh. Sa building. Ako, mahulog ka dyan, dong. Hinay-hinay lang. Di ba? Sa building, hulog ka dyan. Ah, ginagawa ng kondo yan, guys, eh. Kondo. Yun, oh, meron pa sa taas, oh. Di na kaya ng camera ko yata. Ayun. At meron pa doon sa taas. Ayun. Nakikita nyo, guys. Grabe. Kailangan talaga may hanap buhay. Kaya kahit nakakatakot, go lang. Basta mag-ingat lang. Sige guys, bye-bye. Baba na ako ng second floor. Doon ako gagawa. Kasi, ano ito dito? Bye-bye.